Hello, mga madam, good morning. Welcome to my vlog. Hi, follow, follow po kayo dyan, mga madam. I-follow po kay Madam Shay at paki-subscribe din. Good morning, good morning. Magsimula na tayo sa ating negosyo. No? Sobrang busy natin ngayon, mga madam. Ito ang ating routine araw-araw pag nagtitinda tayo. Simula, simula na si Madam Shea. Tara, day! Napasa itaas ang aking ibangga. Lagayan ng tinapay. Konti lang ating tinapay, mga madam. Kasi may lakad pa ako bukas. Kasi may lakad pa ako bukas, mga madam. Kaya konti lang ating paninda ngayon. Kasi may order din ako maaga, maaga. Madaling araw ako gigising bukas kasi may order ako ng ano, pagkain, empanada, drumstick, and lumpia Shanghai. Yan ang aking order, tatlo pira, ano, putahe. Tayo, tayo.
Kuan ba ko di ay?
9, 18.
Ayusin ko na pinamalengke ko, mga madam. Ito po ang aking namalengke para bukas. Yan, mga madam. Happy, happy Tuesday po sa inyo. Ito lang po ang aking update ngayon. Magluto po ako ng siomai. Yan. Paki-comment, like, and share lang po, mga madam. Salamat po sa inyo. God bless you all. Thank you so much.